Welcome back, mga kaboxing! So bagamat halos isang taon nga po ang inantay ng maraming Pinoy boxing fans, lalo na ang mga diehard fans ni former 3 Division World Champion at nag-iisang angas ng Pinas John Riel Quadro Alas Casimero, na makita itong lumaban ulit sa ibabaw ng lona. Sa naging press conference nga po ng Psycho Lush ni Tomoki Kameda kanina lamang sa bansang Japan, ay formal nitong inanunsyo na kasado na ang bakbakang John Riel Casimero at Kyonosuke Kameda. Ang bakbakan nga po ng dalawa ay nakatakdang ganapin ngayong paparating na Oktubre 25 sa bansang Kyrgyzstan. Mapapanood nga po ang bakbakan ng dalawa sa Abema TV Japan. At sa unang paghaharap nga po ng dalawa, mga kaboksing, ay marami nga pong nakapansin na tila di napangatawanan ni Casimero ang bansag sa kanya na angas ng Pinas. Dahil isang kalmado at mabait na Casimero nga po ang humarap sa maangas na si Kameda. May eksena nga po, mga kaboksing, na pinahubad pa ni Kameda ang suot na salamin ni Casimero. Ngunit lingid nga po sa kaalaman ng lahat na nagbait-baitan nga lang po at nagpipigil si Casimero sa kanyang sarili dahil ayaw na niyang magkaroon pa ng pangit na imahe sa bansang Japan. Ngunit ang totoo daw ay gustong-gusto niya na daw talagang sapakin si Kameda dahil parang sino daw kung umasta at sobrang naging maangas lang naman daw ito dahil nasa kanyang balwarte.
Mano lang siya ngayon, matapang kasi alam nyo naman, ngayon si Quadro Alas. Ngayon kasi si Quadro Alas mabait kasi may, di ba may ano tayo dito eh.
May suspension.
May suspension tayo dito eh. Kaya mabait tayo. Kaya pinayaan muna natin si Kameda mag-angas. Eh, ngayon lang yan. Pagdating sa laban, wala. Tulog pa rin yan. <laughs> Maangas eh. Puta niya, gusto ko na sa pakin.
Pustahan daw. Dapat sinabi mo, ilabas mo.
Muli nga pong inangasan ni Kameda si Casimero na isang round lang daw ang aabutin nito sa kanya. Bagay na di pinalagpas ni Alas at sinabing 30 segundo lang ay matatapos na ang laban. Pinuna nga din po ni Casimero ang naging huling laban ni Kameda kontra undefeated at nakatakdang sunod na makakalaban ni Inoue na si Alan David Picasso. Ayon nga po kay Casimero ay walang silbi at hindi maganda ang kinalabasan ng laban ng dalawa dahil pareho daw di malakas si Kameda at Picasso. Kaya umabot pa daw ito sa desisyon at walang knockdown na nangyari. Bagamat tinuturing nga po ng kampo ni Casimero na isang tune-up fight lang ang laban nito kontra kay Kyonosuke Kameda, ay isang magandang laban pa nga din po ito para kay Quadro Alas. Sa laban din na ito, mga kaboxing, malalaman natin kung kaya pa bang makipagsabayan ng 36 anyos at tubong Ormoc Leyte sa mga mas bata at top contender sa kanyang divisyon.
At sa naging interview nga po ng boxing media ng Japan kay Casimero, ay muli nitong giniit na gustong-gusto pa din nitong makalaban ang tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya the Monster Inoue. Ngunit ang problema nga lang daw ay panay-iwas daw sa kanya si Inoue. Ano ang masasabi ninyo sa pahayag na ito ni Casimero, mga kaboxing? Iniiwasan ba talaga siya ni Inoue o sadyang wala lang sa posisyon ang ating kababayan para pansinin ng isang 2-division undisputed at 4-division undefeated champion dahil wala naman itong mai-offer sa kampo ni Inoue at wala ring mapapala si Inoue kung papatulan niya si Casimero?